It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing
Bali ito po yung kukunin natin. Itong tiles na to. Ayan o. Design niya.
It's getting hard to talk
Tapos, gagrout to. Lalagay tayo ng ano mamaya. Yung
There are the things I want to know.
Good morning po, mga boss. Ayan. Wala nang gaanong tubig sa dinadaanan po natin. Caniguan Project po tayo ngayon. Yan, nagdala po tayo ng mga gutter. Kailangan nang i-install. Patapos na po yung ating ano, framing. Framing sa ano, sa roofing dun sa Caniguan Project. Ayun, may ano, may dump truck na dumadaan. Okay. Balik na lang po tayo. Taas na lang po tayo dadaan. May dump truck na nakaarang. Dito, pwede rin po tayong Naman dito. Yan, wala na rin gaanong tubig. Dito sa ilalim. Dito sa kalsadang putol na wala pang semento, eto may tubig pa. Yan, lubak-lubak. Eksakto sa project natin yung kalsada. Walang ano, di pa nakasemento. Good morning, Ate Mariette. Ate Nora, Boss Nora, Madam. <laughs>
Naka-vlog tayo.
Ayan.
Brand new din na naman.
Di pa ako nagsuklay.
<laughs> Ayan, ayan. Ayan, nasa Caniguan project na po tayo. Ayan, dala tayo ng gutter, Romel. Yan ang abilin mo, no? Sabi mo, gutter, ayan. Ano yan? 0.5 yan, 304.
Wow, stainless. Gumaganda ang bahay.
<laughs>
Yung tayo yung pasya cover, hindi mo kasama.
Uli na yon. Pagka nag-spandrel na tayo. Mauna muna yung spandrel, yung mga design ko. Ayan. Stainless, 0.5, 304. Oh, box type, yung ano natin. Oh, kalakalale. Wala magasgas ya. Ano, mabigat? Oh, Sheila, asan yung partner mo?
Andun po sa taas.
Si Pax.
Andun po sa loob.
Ano? Ayan mga boss, tapos na yung ano, framing. Ano, kaya yung mga gutter natin, nireserva na natin. Tapos papipinturan ko yung pinag-welding at saka yung mga angular. Ito na lang pong dito. Dito sa side na to ang lalagyan ng ano, sipardis na 2x6. Tapos ito naka-plastering na po yan, ayan oh. Naka-plastering na. Tapos niyan sinepa. Tapos waterproofing. Pwede na, pintura bago mag ano, ceiling sa spandrel. Yung mga kanto ng mga bintana, pwede ng kantuin po yun doon. Ayan po, Korean type na roofing.
Lunes, malinis. Malinis ano? Ah.
Start of the start of the day.
Marami utang.
Ayun, Lunes malinis daw sa utang, sabi ni Nick.
Maraming utang na lang.
<laughs>
Piling meron. Piling meron ano, utang.
Okay, yan. May libre po tayong kape kay Ate Mariet. Ah, maraming maraming salamat, Ate Mariet. Ayun. Ito. Libreng kape. Good morning kay Ate Mariet. Kanigban Project na naman po tayo dito sa Dream House ni Ate Aida. Ay, good morning po dito, Ate Aida. Nasa ano si Ate Aida? Nasa USA, Colorado. Oh, shout out po. Tsaka mga, kaya pala mga boss, shout out din pa kay, ano, kay Valentin Lucto the Third, nasa Canada. Shout out, Boss Valentin. Ayan, walang sawang sumusuporta sa ating vlog tsaka mga Team Boss Mac. Shout out, Valentin Lucto the Third na nasa Canada. Okay. Ayan. Start na mga tropa natin. Si Yamata nasan? Wala pa? Mga boss, wala pa si Yamata.
Baka naglakad lang yun.
Ah. Ayan, taas na po tayo. Ito yung sinepa po. Ang lalagay ni Ramil dito, mga welder natin. Tapos yung yero natin mga boss, ayan o. Andun na yung yero natin, chocolate brown. 0.5. Wala pong gray eh. Kaya gray na lang, chocolate brown na lang po yung ano natin, yung in-order natin. Tapos papipinturahan natin ng ano, ng gray, yung mga angular at saka ano, at saka pinagweldingan. Tapos ito, itong harap naman ng nilalagyan ng mga ano, scaffold. Ayun si Yamata nandito na. Yamata! Na-late ka na naman ah. Na-late sa ano, Apax. Sa Ginebra. <laughs> Ayun, mga marites daw, sabi ni Ate Mariet. <laughs> Ayan, mga ilang araw na lang, pwede na natin ilatag yung mga yero dito. Yung mga gutter muna, tapos insulation, yero. Katulad ng mga ginagawa natin sa mga project natin.
Okay na, Ramil. Pagkatapos niyan, waterproofing. Yung plastering bago tayo mag-spandrel ha.
Oo.
Pintura. Yan, pinahati ko yung mga ano, CHB. Para dito. Sintayin muna yan bago mag-plastering tsaka maglagay ng ano, maglatag ng yero. Ito, pinaprepare nila Pax.
Tabla na lang kaya. Tabla na lang kaya, oh. Hello.
Yung scaffold para ma-plastering na po yung sa harap. Tapos mga boss, itong ano, itong CR dito, na-finalize na natin. Meron na tayong bathtub na ilalagay dito. Nakuha ko na po yung ano, sukat sa ano, sa Wilcon. Pwede na nating yan ito, finalize at saka mag-tiles. Mamaya bili po tayo ng mga tiles dito na nag-usap na kami ni Ate Aida kung anong tiles ang lalagay natin dito at saka nagbigay na siya ng ano design. Okay na. Marmor look na tiles 6x60 po yung sa wall. Tapos dito, gray naman po. Dito sa wall na to. Light gray. Tapos white, mayroon siyang asking ano, gray. Dito, maglalagay tayo accent dito sa likod ng water closet na wood look na tiles. Lalagay po natin dito. Dito yung water closet, bathtub, shower area. Tapos dito yung kanyang lavatory. Yan, nagabang po tayo ng ano, flexible hose para sa kanyang touchscreen na mirror. Dito po yung pinto niya. Ayan. Kaya pag pumasok si Melvin dito, pwede na siyang mag-start dito sa ano, dito sa CR ng master bedroom.
Ulang. Hindi pang madaming kain sisig eh.
Ah, Yamata. Good morning.
Oh, good morning mga boss.
Uling-uli ka, ano?
Oo.
Pasok mo 7:30, 7 o'clock yung pasok natin, ah. Anong nangyari?
Oo. Wala, nagharang ko ng motor eh.
Ha?
Wala akong maharang ng motor.
Maharang na motor.
Oo.
Ang daming motor na dumadaan dito. Siguro may ano ka, ano, LVM, ano.
Wala.
Lasing bago matulog.
Wala.
Wala, di ka uminom.
Wala. Hindi.
Walang amoy gin.
Wala.
Oh, kasaw muna, kasaw.
Kasaw, para mo kles.
Oh, kasaw mo si ano, si Valentin Lukto, the third, nasa Canada.
Valentin.
Shoutout me pa. Kasaw me pa, kasaw.
Kasaut. Valentin.
Ano, Lukto.
Lukto.
<laughs> Nasa Canada.
Kasaut. Sa Canada.
No?
Canada.
<laughs> Ayun, shoutout kay Valentin Lukto na Nasa Canada. Ano po siya? Isang taga-suporta natin sa ating YouTube channel at saka sa mga Team BossMac. Sa harap naman po yung plastering. Parang medyo gumaganda na ng konti. Tapos pwede nang pagka na-plastering na yan, waterproofing. Yan mga canopy. Ito yung mga ano. Anong tawag dito? Marites? <laughs> Ayan yung mga marites daw. <laughs> Dito sa project natin. Pero mga ano po yan, mga tropa po natin dito sa Caniguan Project. Dito. Sinepa, ang nilalagay nila. Tapos sabay na yung plastering dito. Sa harap. Diyan mata. Ayos ka lang dyan.
Ayos lang.
Order pa tayo ng buhangin, no? Tsaka graba, wala na. Ah.
Hello.
<laughs> Madam Nora.
Ah, yes. Good day.
<laughs> Good. Tapos yun, yung ating manual para nagpabutas ako doon para meron tayong dahanan dito sa loob ng kisame. Tapos nakasinta na to. Yung ating ano, yung ating sa biga para maano yung mga rafter natin para matibay. Nakaipit sa asinta, sabay ano, sabay palatada para malinis tignan. Tapos ayan, gumamit na tayo ng pump para ma-compact itong ano, flooring natin. Binababad po natin sa ano yan, sa tubig hanggang mamaya para yung flooring natin hindi kakapak. Kailangan nakababad po sa tubig yung ano, yung tambak bago tayo mag-flooring. Dito yung tiles, mamaya pwede na natin bilhin yung tiles dito. Wala tayo ng apalit. Meron na kaming na final na design ni Ate Aida dito sa kanyang CR sa master bedroom. Tapos baka next day mag ano na tayo, mag install na tayo ng ano, PPR pipe dito sa CR.
Ito yung pump natin mga boss. Doon tayo kumuha ng tubig sa irrigation. Ayan yung plastering natin dito. Yan, Spiramil. Ito, ano lang po yung kantuan. Okay, yung plastering natin. Iba yung nakaulog sa tanse. Ayan o. Gumamit tayo ng tanse para diretso. Ayan mga boss, oh. Diretso. Ano? Nick, makapal? <laughs> Makapal. Alin ang makapal yung mukha mo? <laughs> Ayan, makapal na. Makapal, sabi ni Nick, yung plastering natin. Ah, ikaw. Ito yung makapal, oh.
Ayun, baka wala, oh. Nasa taas, oh.
Yung mata. Ayan, yung update po natin dito sa Kanigwang Project, sa Dream House ni Ate Aida. Tapos, bili muna po tayo ng mga tiles para sa CR. Pagka pumasok na si Melvin, pwede nang mag-start dun sa tiles sa CR. Tapos yung flooring. Okay na. Madya mata. Ikaw nang bahala dito, ano?
Oo.
Ano, bantayin mo yung sarili mo, ha?
Oo, bantay ko yung sarili ko. Babantay ko si Parnick.
<laughs> Pinababantay ko yung sarili niya. Anik, iwan ko si Yamata. Bantayin mo yung sarili niya, na. <laughs> Okay, mga boss.
Ayun, nasa tile center na po tayo. Bali, ito po yung kukunin natin. Ito ang tiles na to. Ayan o. Yung design niya. 60 by 60 po yung ilalagay natin. Tapos yung sa accent niya dun sa kabilang shop, dun tayo kukuha. Wala sila dito. Yung gray na 60 by 60 tsaka 30 by 60. Nandito sa suki natin. Okay. Okay na ate. <laughs> Okay na mga boss. Okay na yung mga tiles natin. Bali ito mga boss ang kukunin natin. Ayan. 30 by 60. Glossy. Glossy din. Tapos yung sa likod ng ating ano, ng water closet, ito. Pinaka-accent niya. Ayan. Kulay gray. Saka to, sa shower naman to. Yung accent na kulay gray, halos mag-match po. Yung doon. Yun, okay na. Tapos, ayan. Binabara natin kay kuya. Okay na kuya? Okay, yung change natin.
Barya, sir.
Okay, thank you.
Sir. Thank you.
Okay, yan mga boss. Okay na po. Daan muna po tayo sa Bitas Macabebe Project para po update yung mga ginagawa ng mga tropa natin doon. Patapos na po. Sabi nila mga matapos o ata ngayon yung ginagawa natin doon. Okay, let's go. Daan muna po tayo dito sa Bitas Macabebe Project. Patapos na po. Sabi nila mayayari daw ngayon. Sabi ng mga tropa natin. Ayun.
Ayari na po, boss. May commercial ya pa itamat po.
Ayan.
Tayo ng gamit.
Yan.
Sige, labas mo na iba. Ayari na rin ako. Tutulungan na lang kita.
Pati na lang na. Ito Melvin, oh.
Ayari na rin ako. Ayari.
Ay, itaas na lang yan. Yun. Konting-konti na lang na, Melvin. Mayari na.
Konting-konting oras na lang.
Abay, tulungan ko sila magdan.
<laughs>
Maglinis.
Ay, Diyos ko.
Ayan. Grout.
Sir, tingnan ko kulay kayo matuloy na boss na. Pwede po kanya nano gini.
Awa.
Kita punta dalayan.
Ayun, nagdala ko ng ano, ng grout.
Linisan kayo mga boss.
Ayan, tapos yung ano,
Ay,
yung grout natin doon. Ayun natin.
Yan, pasok na po tayo sa loob. Nakabili na po ng ilaw si ma'am. Ito, yung bulb dito. Pwede na nating kompleto yan ito. Para maano na po, masindi na. Gumana na. At para malagay na natin tong kanyang mga ito, itong pang bilog na glass. Ito po yung lalagay natin dito. Ayan na. Kailangan mauna muna po yung ano, yung bulb. Tatlo. Tatlo po itong bulb na to. At saka tatlo rin po yung ano, yung ating lalagay na bilog na glass. Tatlo po yan. Asan yung isa? Ayan dito sa loob, sa ano. Ah, dito pa yung isa. Yung isa, yung isa. Ayan o. Bakit tatlo?
Sa ting labale.
Ngayon, ayan si Pogi oh. Shout out. Shout out muna.
Sa daw.
Sino?
Boss Mac.
Ayun. <laughs> Thank you. Yan, ang helper natin, si Pogi. Ayan, overtime tayo. Na Melvin. Para iwanan mo si JR dito. Ayan mga boss, oh. Naka-glossy na. Yung mga bricks.
Eh, ito boss.
Ito, Diamond Seal Solvent Sealer. Ayan, ang ginamit natin.
Yung sobra break, so sakay ka.
Okay.
Extension boss, ako kaya.
Wala kami. Bakit ang ating kaya? Bukas. May bukas pa.
Bukas pa.
Hindi natapos. Yung mga wall lamp pa lalagay natin. At saka yung dun sa ano natin. Dun sa island, yung ilaw. Malaki po. Hindi kasi dun sa ano niya, dun sa kanyang glass.
Sanayan ka na ako. Kaya naman pa
Okay mga boss. Ayan. Ganito na po yung vlog natin. Yan, overtime mga tropa. Bukas na po kami babalik ulit dito. Linis-linis na lang. Tsaka yung ibang tirang mga ilaw lalagay natin. Okay, God bless po. Ingat.